Magandang hapon uli mga kaibigan sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press na subscribe, pa-press na notification bell, pa-select ng all, at kung gusto nyo i-like ang video, i-like nyo na rin. At kung gusto nyo i-share, i-share nyo na rin. Mga kaibigan, napansin ko nga pala, habang tinatabi ko yung blue money, napansin ko itong limang piso, tsaka dalawang piso, tsaka ito ay pinagdiriwang natin ngayon mga kaibigan. Ngayon ay holiday. Hindi ko alam kung nagkataon lang ito o ano, kasi parehas pala ng design yung dalawang piso at tsaka dalawang piso. Itong isa, Republika na ng Pilipinas ito. Hindi ko pa na-check to kung anong year ito. Itong isa, bagong lipunan to eh. Ay, Republika din ng Pilipinas. Pero bagong lipunan pa yung silyo niya. Ito. Bagong lipunan pa rin kaya ito. Ang likod niya mga kaibigan, oh. Happy Independence Day nga po pala sa inyong lahat mga kaibigan. Shout out sa inyong lahat. Ano? Pareha sila ng design ng likod. Happy Independence Day mga kaibigan. Ito ay June twelve, eighteen ninety-eight. Itinaas ang bandila ng Pilipinas sa Kawit, Cavite, sa bahay ni Aguinaldo, General Emilio Aguinaldo. Tsaka may nakasulat dito mga kaibigan, oh.
Meron ditong Silyo Republika ng Pilipinas eighteen ninety-eight nineteen oh one. Sa kumbintong ito, itinatag ang President's <coughs> Excuse me po. Itinatag ang presidensya ng unang Republika ng Pilipinas na pinangungunahan ng K G G Emilio Aguinaldo E. Paami, at dito at dito'y nanatili mula noon ikasampu ng Setyembre eighteen ninety-eight hanggang ika-twenty-nine ng Marso eighteen ninety-nine. Ibig sabihin, two years lang nagkaroon ng unang republika. Ito nga ata ang unang republika eh, ang bagong lipunan sa simbahan ng Malolos sa Bulacan. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all, pa-like na rin ang video, at kung gusto nyo i-share, i-share nyo na rin. Salamat mga kaibigan. Happy Independence Day uli sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat.